Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng pagong. Noong unang panahon, ang pagong ay mabilis tumakbo at lagi siyang nagmamalaki. Lagi niyang inaasar ang ibang hayop at sinasabing walang makakatalo sa kanya. Nagalit ang mga diwata sa kanyang kayabangan. Pinarusahan nila ang pagong sa pamamagitan ng isang mabigat na shell. Mula noon, naging mabagal siya at hindi na nakatakbo ng mabilis. Natuto ang pagong na maging mapagpakumbaba at tinanggap ang kanyang bagong anyo. Ang alamat ng pagong ay nagtuturo na ang kayabangan ay nagdadala ng kabigatan, ngunit ang pagpapakumbaba ay nagdadala ng kapayapaan. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!